What's up guys? Ngayon nga ipalis na naman tayo guys. Pupunta tayo dito sa may pariyan, titingin tayo ng motor, mag-i-inquire tayo guys para tingnan natin kung may mabibili tayong bagong motor. Mauutang pala, uutang tayo ng bagong motor. So tara, samahan nyo kami. Punta tayo dun sa ano, sa Motor Central o kaya sa Honda. Sige, yun lang guys, mamaya na lang.
Salamat.
Salamat
<laughs> Ganyan dapat. Yung todo kusina pa. Ngayon lang may tumagis dun sa motor. Saan pa nakakita? Starbucks. Starbucks. City Mall. Traffic. Ang speaker ng tatay. Ha? Gulong yata.
STI. Galing SM. Sira na. Sira.
Honda.
Honda. Honda. Da. Honda. Da. Honda. Da. Punta ka Honda. Punta ka Honda.
Guys, nasa Honda na tayo. Honda. Honda. Ako ng kulay.
Ano pa?
Ayaw mo ng orange. Ha? Ayan, yung ano. Yung, yan.
Ano ba to?
Ano yun? Ito? 150 yata yun, 160. Winner X yan eh. Magkano yung ano na?
Mahal pala to.
119.
Ganda yan, oh, matte red.
To. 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 To.
Matte red. Okay, uwi na tayo, Bundok.
Para ano ko na, para hindi ko na i-separate natin na pagdating ko, alam ko na ang kota nila.
Uwi na si Kuya? Ala ko, uwi kayo na.
Eto na guys, eto na, eto na, eto na.
Sabi nga ni Kuya, pag kumuha na nga daw ako lalabas. Palit. 15. <laughs> Hindi ko palit. <laughs>
Palit lang.
15, ano ba?
Ganda ba naman ito? So guys, eto na nga, finally naiuwi na namin ang aming kinuhang motor. Yan guys, kahapon pa namin siya naiuwi. Ito ay Honda Click 160.
Ay,
Oh, inutang daw sabi ni Madam. Pinupunasan lang niya guys kasi nung iniuwi namin kahapon eh, medyo maulan kaya medyo nagputik siya. Yan, daming tilamsik. Ito ay Honda Click 160 by Madam. Pinangalanan namin ito. Anong pangalan nito, Madam? Ito nga pala guys, pinapakilala ko sa inyo si Scottie. Scottie kasi idol namin si Scottie Thompson ng Ginebra. Tapos yung pinang down payment namin ay galing sa Scottie. As in scatter. <laughs> Galing sa scatter. Ayan siya. Bale, ang kulay niya guys ay matte red na may kombinasyon ng black at silver. Ayan, silver yung ganito niya. Wala na siyang susi guys. Keyless. Keyless siya. Bale remote lang. Ito yung remote niya. Yan. Kinuha namin siya ng sa Motorlandia. Yan guys, sa Motorlandia. Shout out po sa Motorlandia. Ayan guys. Yan si Scottie.
So guys, dahil keyless siya, ayan, ito lang yung kanyang remote. Kailangan lagi mo tong dala, nasa bulsa lang lagi. So pag i-on, ito lang, pag i-on siya, dito lang, bubuhayin mo lang siya. Ayan. Pag nag-blink na yung kulay green na yan, ibig sabihin naka-on na siya. Ayan. So, tapos mong i-on, so ipipindutin mo lang dito. Yan, good to go na siya. Pagka bubuksan mo yung sa may upuan, pagka magagas, pihitin mo lang siya dyan sa may pinaka-seat niya. Tapos pipindutin mo dito sa may button na to. Automatic ano. Yan guys. Yan, ito yung pinakaloob. Yan, ito yung mga papers niya. Pinakaloob niya. Tapos ito yung gas. Lagay ng gas. Ayan, pinapultak na namin siya kahapon. Unleaded ang karga. Kasi, ay. Tapos, ibabalik mo lang ulit. Yun, hindi ko na naman maibalik. Tapos, pag i-start mo siya, dito lang, kailangan dito siya na nakatapat. Pindutin mo lang ulit siya. Yan. Digital na naman lahat ng ano niya, hindi kita. Yan, naka-digital na siya. Digital lahat. Nandiyan ang voltmeter, oras, tsaka yung kilometer. Yan. Tapos, same procedure lang, electric starter, hazard, busina. Yan. So, yan lang naman guys. Tapos may idle stop na rin siya. Pwede mong pag naka idle stop ka, pag tumigil ka, kusa siya mamamatay, tapos silinyador lang uli, okay na uli siya. Ayan. Tapos pag ilalak, ayan, papatayin mo lang ulit, tapos sasagad mo lang siya ng nakapush papunta dito sa paglalak ng manibela, tatagilid mo. Ayan. Ayan, nakalak na siya guys. Ganyan lang. Tapos sa remote niya, may kasama na rin siyang alarm. Once na ano, pwede mong i-activate yung alarm. Yan, pindutin mo lang dito. Yan, naka-alarm na siya. So ganun lang. Mas papatayin mo, pindutin mo lang ulit. Pagka nakapark na, di mo na gagamitin, pwede mo siyang patayin na. Yan, naka-off na siya. So ganun lang guys ang tutorial habang nililinis ni madam.
Naputikan agad eh. Pag uwi namin kahapon, medyo maulan at putik yung daan. Galing siya sa Motorlandia. Shout out nga pala sa Motorlandia. Oh, ayan na si Scottie. Honda Click 160. Tsaka yung gulong niya nga pala, naka-mags na siya. Tapos tubeless. Ang front tire is 100 by 80 by 14. 14 yung ano niya. Ayan. Yan ang ano niya. Tapos tubeless na rin siya. Tubeless siya. Tapos naka disc brake sa unahan. Ayan, disc brake, tapos drum brake yung hulihan. Sa huli drum brake. So, yun lang guys.